Nakakuha.
Kapatid mo. Ah, siya, siya yan.
Michael, oh, kapatid mo. Ano yan? Yung picture.
Ay, kapatid, kapatid, kapatid mo.
Nasaan?
Yung paa niya na, ano, mamagaw, kawawa.
Magayan.
Mm.
Mm, sila lang na nagpagaling na lang dyan. Nakuha nila, namamaga.
Mas magapa po dyan yung kamay. May picture po sila.
Tinulungan nila.
Tatay niya po yan, kapatid. Kapatid niya?
Ayun na, oh.
Tingnan niyo nga po. Kung siya yung kapatid niyo.
Nako. Hoy.
Ipo eh.
Kaya,
Ipo.
Ay, kapatid nga.
Yeah.
Hoy.
Ha? Kuya.
Oh,
Kilala mo ako?
Ah.
tingnan mo.
Ha?
Kuya, kuya, kuya.
Ano yan sa'yo? Tatay mo ko.
Ay, tatay.
Ay, tatay.
Tatay, ayun po yung tatay pala.
Tatay pala. Yan po nanay niya.
Oh, ano? Ano?
inalagaan nila yan.
Nanay niya po yan.
Sino?
Isa sila, yung Bench T V.
Sila po.
Kami po, nay.
Akin na, akin na yung litrato.
Namamaga yung dito niya, yung buhok niya, ano na talaga.
Oo.
Bakit?
Grabe, eh, di ba ilang taon, ilang taon na wala yan, Yor?
Ang tagal?
O, kita nyo, twenty years.
Oh, picture mo.
fifteen years.
Ah,
Ay, fifteen?
fifteen?
Ano?
Grabe.
Ito yung litrato niya, oh.
fifteen years.
Ay, oo nga, ito siya, oh.
Siya yan?
Gwapings.
Tingin.
Ayan, eh.
Ano, nagkakamot ka?
Pati nga,
Nagpa niya sa Tandasora.
Ay, oo nga.
Wala ka na nakapit?
Tandasora siya, nag, ano na, nagpa na.
Laguna po, tay.
Gwaping si tatay, oh.
Sa Laguna, La, Biñan Laguna po nila nakuha.
Biñan Laguna. Nakuha
Opo.
Oo nga, no.
si tatay.
Oh.
Gwapo yun si tatay, ah.
tingnan mo yung kamay niya, no? Mamaga yan, Yor.
Ah, bali, pakita po nila
Kamukha ni Martin. Grabe.
Hmm.
sa inyo. Yan ang picture kung
<laughs> Kaya nga.
Sila, sila na nagpagaling dyan.
ano itsura niya nung nakuha po.
eight months nilang inalagaan yan.
Ganyan siguro si Martin pag Magang maga po po. Magang maga po. Kita niyo yung kamay niya.
Ay, sa wakas,
Makita, makita niyo yung picture na ano.
Inalagaan po nila, Nay.
nahanap na yung
Sino?
Sila
pamilya ni tatay.
Kaya pala hindi ko na nakikita yan, Yor.
kuya, yung mga vlogger po, sila po sila ma'am. Ayun po, silang pamilya po.
Oo.
Ang tagal, kala ko umuwi ng probinsya.
Sila po yung nag-alaga. Ito sila ate, oh.
Di ba kilala mo to, no?
Sila kuya, sila ma'am.
Oo, kilala ko yan.
Sila sir.
Ilan po ba ito dito?
Maba, mabait to.
Kaya nga eh.
Nagkita,
Matagal na po yun.
Eight months po sa amin
vendor sa si
Eight
yan.
si Desgelo, kasama ng kapatid niya, si Michael.
months dito. Hindi po, sa Biñan Laguna, Nay.
Oo, oh, si Michael.
Mau kasama si Desgelo sa C five, di ba?
San Pedro Laguna, Nay.
Paano nalaman niyo na ano, tinanong niyo siya?
Oo.
Opo, siya po.
Nagsalita po si tatay.
Nagsalita po siya.
Sinabi niya po yung address.
Address niyo po.
Alam niya pa yung
Sinabi niya po yung address.
Yung five nine four
address niyo eh.
Niyakap ni tatay niyo.
nine. Eh, wala na pala kayo doon.
Oo, ay wala na kami doon.
Opo.
Umiyak si tatay.
Dito na kami sa Cleopas.
Hinahanap kita, ilang taon kita hinahanap.
Opo, Nay.
Sa Bulacan, sa, sa Baliwag, lahat, Manila, Metro Manila, Mandaluyong Hospital. Me, ano nga, mental hospital?
Umuyak si Pipo.
Hinahinanap kita. Al mabait ang bata to.
Oh, alam ko, alam ko naman, nakikita ko yan eh.
Mabait to. Walang bisa to.
Oo.
Pagka-araw ko, na, ba, nag, ang kasama si Michael, yung malaking tao dyan sa ano, kay
Yan ang panganay ko.
Mm-hmm.
Jaguar. Si ano, Kraken, tsaka Mirabate, malaking tao dyan sa, dyan sa Bay.
Nagtitinda?
Oo, kap, anak ko yun, dalawa sila makapatid, kapatid.
Kapatid niya yan.
Kapatid niya yun eh.
Hanap yung tatay niyo.
Ito sila magkakapatid.
Hmm.
Tagal niya kasi hinanap daw eh.
fifteen years. fifteen years pala.
fifteen years.
Ay, tagal namin namin, labi, labi naman kami, labi, labi,
fifteen years pala, tagal.
Kumain ka na.
bisita ko na kami.
Ha?
Oo, alaga yan doon.
Pinaghanap namin.
Kumain ka na?
Alaga nila po yan, Nay.
Ha? Kumain ka na?
Kawawa naman.
Ilang taon na to, Lenda?
forty-six na.
forty-six na yun.
Tay, ganyan talaga siya, tay? Mahirap siya magsalita?
nineteen ano siya eh, nineteen seventy-eight.
Hindi, nakakapagsalita dati yan.
Ah,
nineteen seventy-eight siya pinanganak.
Bata pa.
parang na-trauma po kasi siya. Parang may trauma.
Hinahanap, hinahanap mo namin eh.
Ano siya, yung parang mahina lang
Baka nabubugbog pa nga yun.
Baka nga po.
pagka ilalapit mo yung ano sa tenga niya. Ano?
Ito na! Ayos na ano.
Naiyak yung tatay mo.
<laughs> Naku.
Ano?
Ayun yung kapatid, oh.
Ayun kapatid niya?
Oo, kapatid.
Labing limang taon mahigit tayo, hindi nakita.
Kapatid niya.
Oh, kapatid mo.
Sila nakakuha.
Ah, kapatid mo. Ah, siya, siya yan.
Michael, oh, kapatid mo. Ayan. Yung picture.
Eh, kapatid ba yan, kapatid mo.
Nasaan?
<laughs> Yung paa niya na, ano, mamagaw, kawawa.
Magayan.
Mm.
Mm, sila lang nang nagpagaling na lang dyan. Nakuha nila, namamaga.
Mas maga pa po dyan yung kamay. May picture po sila.
Tinulungan nila.
Ah, may ebidensya sila kung gaano kamaga, ah, ang itsura niya.
Oh,
Sila po yung ah, nag-alaga. Sila ma'am, sila sir.
Tol, pakita niyo yung picture sa
Iyak na iyak yung tatay.
Isa.
kanya.
Oh, ito, isa.
Opo.
So, yan, di ba?
Yol, pa ano natin siya, ba-vlogger natin bago sila umalis.
Opo.
Kailangan yun.
Ma- mahal ko yung mga anak ko, hindi ko pinabay, nakita mo, kahit ano pag-isma, kahit nakita ko lang.
Oo, alam ko naman yun eh. Oo. Kaya nga nagtaka ako, bakit hindi mo na nakikita?
Hinahanap namin yan. Di namin mahanap eh.
Kala ko nasa Bisaya.
Sila sa tatay nanay.
Sabi ko, ano kaya si Vic? Kaya nagpunta yun.
Sa Cagayan.
Buti,
Grabe, no?
Ilang taon nang nawala.
nabutan mo pa ang tatay mo.
Dahil sa ano natin, ayan.
Tagal, tagal namin na, ilang taon namin na hinahanap doon.
Akala ko nga, kasama ni Kuya Mudi yan.
fifteen years na hinahanap ng isang ama yung anak niya.
Manila, Bulacan, Metro Manila, ano na.
Siya pala ang magulang, madam. Tatay.
Wow.
fifteen years.
fifteen years?
Nakakaiyak yung ano nila.
Ano ito?
Nakakaiyak yung tagpo nitong mag-ama.
Pinanganak ito,
Matanda na rin yung mga nanay niya, no?
Hmm, may edad na.
Ayan, umalis na rin yung papa niya eh.
Ano na nga, naligaw-ligaw na eh.
Eh, swerte siya, medyo inalagaan nila, oh.
Eight months, inalagaan nila.
Eight months silang nilagaan, eh. Maga-maga daw katawan niya, tapos ano, ay, hindi basta-basta pag-aalagang ginawa nila dyan, oh.
Ito, mga
Sino nag-ano? Sino nag-ano?
Ito.
Sila ma'am, sila sir.
Oh, ibang vlogger.
Mga vlogger to eh, Bench. Bench T V.
Ay, best vlogger ba yan?
O, Bench T V. Tignan mo mapapanood sa YouTube.
Ito ah, itsura niya ma'am niya sir.
Ah, ay, sinuwerte ka.
Nung nakuha.
Ay.
Nakita ka ng bench vlogger.
Yung talaga ang ano nila.
Sino yung nag
Yun ang ano nila yung mga ganyan. Nakakapu- marami silang alaga eh.
Ma, ano na pala.
Ayan ah.
Hanap kami ng hanap. Sabi ko, bakit?
Ganyan kamaga yung kanyang kamay nung nakuha siya.
Hindi mo makikilala pag
Ayan. Oh, ganyan kamaga. Ganyan yung itsura nung nakuha si nila sir.
Pero parang,
Buti, buti nakikita to.
Opo. O, tay, ayan o, ganyan. Magang-maga. Ang
parang
Buti
magang-maga.
pelikula.
nakapagsalita siya.
Oh.
Ah.
Pang Halloween.
Buti na pag, buti mo nasabi
Pang Pala si ano dyan, ah.
Yun na yun.
Kasi kung hindi siya nakasalita, wala, blanco kayo.
Grabe yung maga niya. Dito talagang maganda.
Mala malaking malaki yan.
Tara, blatter natin dito yan.
Tumutulo nga po.
Oo, mag-blatter nga nila bago sila umalis. Paano mo na, guard, kasi may lakad rin sila eh.
Opo.
Boss, ano na lang kayo ron?
May ito pa dito.
Eh, may lakad yata kayo.
Opo.
Maya, ano daw po yung panggagamot kay nanay?
Po.
Ano daw po yung pinanggamot niyo?
Ano po yan?
Nilanggas lang po yan.
Nilanggas po yan ng bayabas araw-araw.
Nilanggas po namin.
Bayabas daw po na yun.
Pa-check nyo din siya, Nay.
Pero ano na po yan,
Pa-check nyo din.
Magaling na po yan, Nay.
okay na yan.
Magaling na daw po.
Okay na yan, inalagaan na yan eh.
Nay, magaling na po.
Ipa-check nyo sa ospital.
Ang anong araw, ano nyor, ang anong araw ng finding ng doktor dyan,
Para at least okay siya, anything para
Puputulin.
papuputol. Kaya lang hindi sila
Pero hindi na po natuloy.
Hindi po namin
pumayag.
Hindi kami pumayag.
pinaputol.
Pinagtiyagaan nilang gamutin sa paglalanggas.
Kasi magaling na po na yun. Magaling na po.
Opo, magaling na po yan, magaling na.
Magaling na, oh. Bumalik na siya.
Sobrang ano po niyan, labas yung buto niyan.
Ang, ang, ang laking hirap nitong bata to. Ang laking hirap.
Oo, eh, no, fifteen years.
Grabe.
Buti nakilala ni ay, Tantan kagad. Ako, hindi ko na matandaan eh.
Ay,
Ah, nakasama na ni Tatay Pipo pa lang ano niya.
Oo. Doon din ako eh, doon din ako nakatira eh.
Pipo ang ano, apalayaw.
Eh ako, hindi ko na matandaan. Ang alam ko, kay Mamunde, sumama to sa Bisaya.
Oo, ganun nakita ko yun.
Ay, hindi.
Ah, oo, maalala ko din, nabubuhay si Mamunde.
Kaya kaya wala. Sa looban, di na bumalik yan. Sa looban two thousand seven.
two thousand seven.
Eh ano nyo na lang yun, yun, pag-blatter yan.
two thousand seven umalis. Mm.
Sir, pati pa, mas malinaw yung sa'yo eh. Pakita nyo nga kay nanay.
Thank you po sa ano barangay natin, no, Barangay Bagbag, Novaliches, at naibalik na si tatay sa pamilya niya, nakita yung magulang niya, oh. Kaya maagang ano, maagang pamasko kay tatay, kasama niya yung pamilya niya.
Ah.
Magpapasko sila na ano, buo yung pamilya nila sa loob ng ilang taon, fifteen years
Mahabang panahon. Sir.
At saka yan si tatay, kahit na ganyan siya, ulan araw yan, nagtitinda ice drop.
bago makita si tatay nung nawala.
Kakain mo yan.
Hmm.
Ay, yung Michael, yan yung Michael.
Ay, naghihirap ako yung anak ko, hindi ko, anak, mga anak ko, apo ko, hindi ko pinabayaan, di ba?
Boss, yung Michael.
Kahit mula bumagyo, nagtitinda ko.
Opo, tay. Nakakarating pa nga kayo sa amin eh.
Kahit mga apo ko, mga anak ko, hindi ko pinabayaan. Kahit mula bumagyo, nagtitinda ko ice cream, para sila mabuhay.
Sila na yun.
Wala akong ginawang krimen sa Bagbag na ito.
Dahil siya nawala, two thousand seven pa.
For, for, forty years, forty years na kami dito sa Bagbag, forty years na. Wala akong ginawa, wala akong ginagawa kalokohan dito. Ang pagpunta ko dito, puro hanap buhay.
Salamat po sa mga ano no, sa mga ano kawani ng barangay at naibalik na si tatay, Tatay Florencio. At kasama na niya yung magulang niya.
Alam mo, kasi siya, nasa five ng araw, squatter ng